Breakfast is ready, mga guys.
Kami man na kami magkaraunan.
Ah, magkakatay kami ng manok.
Ha? Sino?
Saka gagawa kami ng binignit. Ayun yung ate kong walis pa rin ng walis.
Ilaw na.
So, mag-almusal muna tayo.
Balik na lang ko.
Anong almusal?
Balik ko magbalik dito. Kaon na kami.
Hmm.
<laughs> Almusal namin, tuyo. <laughs>
Na. Kaon na kita yan.
Balik ako tayo manok lang.
Inihaw na tuyo.
Kailangan naman na magtuyo sa puto sa
Oh.
Para ininom laki.
Saka gulay.
Para ininom.
May manok wala dito. Punok na.
Papaya. Lalagay namin sa tinulang manok. Oh. Isa lang. Isa pa. Hinog na pala yung mga ano, no?
Ito, baba mo. Kaya man ako ito. Nagabantay sa oring.
Kurot.
San magkadto na si Kongkong sa ano, wala ka uli. Eh, kay nagatadtad gid kami sa oringon. Pag uli niya pagkaaga ta, nga niyaw-yawan ni mama, yaw-yawan ko pa siya.
Pang ano to mamaya sa ano? Binignit natin. Gagawa tayo ng binignit. Ano yung mga, ano yung binignit? Bilo-bilo? Uso yan eh, pag mahal na araw, no? Yung mga ano. Kakainin na namin lahat dito bago kami uwi ng ano.
Ha?
Bago mag-end ang aming bakasyon.
Kin? Bugida? Butangan? Oh, wala na.
Na, baka mabalik to. Stop muna kar pag ano. Ang laki ng ano, ano? Ang laki ng laman. Maganda to sa orchids, oh. Diba?
Mm. Ada pa ba mga orchids ni Toto ho?
Dahil masulitan ng suka ko kay hindi naman anong suka.
Ha?
Dahil masuk ang suka.
Oo, pwede yan iiwan dito mo. Gawin na lang suka.
Halik kan Durete, pag man ano kay may hilo.
<laughs> Naka-video.
Kamu ha.
Gina-edit pa man eh.
Kamu ha, mga baba niya. Sos! Maning-mani lang yan mga katrops. Mga trabahong probinsya dito. Yung mga laki sa syudad. Ewan ko lang kung mabuhay dito. <laughs> Bigyan mo ng itak at sa kanyog. <laughs> Ewan ko lang kung mabuhay dito.
Ano, halo yung sina mo, lugar.
Ina, may ubi, may ano. Ubi, saging. Pwede na siguro yung saging, no? Pwede na yan. Kamuting kahoy, kamuting... May ano dyan, yung gabing pang ano. Pwede na yan.
Hapay.
Oo. Ang wala lang sago. Di ba may sago pa yan?
Mm.
Oh, ba, ang laki, oh. O ano?
Mm.
Kaya rin na yan ka. Ano? Ito na magbilog-bilog baga. Na ano yata ng tubig yan?
Ganda ng itak nila.
Ay, ang dami sago. Kara ano?
Mm.
Patayo namin. Kainan na naman! Wan, tuluto na ang tinulang manok. Napak napakasarap
Hugasan mo.
Ay, kasi ipong sabi niya mga
ng tinulang native na manok. Hmm.
sabi niya malakadis siya.
Yung ating, ay, itirahan mo ko, ti. Yan, tama na.
Bakit?
<laughs> Ay, may iba na alawi ba?
Adi, mm, mm.
Wow. Napakasarap ng ating binignit. Hmm?
Nadurog yung bilo-bilo?
Hindi.
Hmm.
Ayan, oh. Oh. Pero, ang pangit ng ano, parang antiga.
Timplan mo.
Mano? Pilit, no?
Huh, huh, huh.
Tani?
Napakasarap ng aming binignit. Oh. Grabe.
Malintan ang sura ni Papay, no?
Hmm.
Saan ka galing?
Huh.
Hmm? Yang galing.
Oh, may bilog mga ni bo.
Hmm.
Wala mga inabungkag oh.
Kay Papa yan. <laughs> Hindi na ano. Wala na kaming ginawa dito sa ano namin.
Hindi kumain.
Isang araw kalahati namin dito. Ay sa dalawang araw namin pagpunta dito. Hindi ano. Kung anong maisip namin na kainin, dinuluto namin. Hmm. Dito nga pala kami nag-overnight.
Sa aming mansion. Sa family house namin.
<laughs>
One hour later.
Ay! Ay! <laughs> My goodness! <laughs> Ayan mga katroops. Pabalik naman tayo sa barrio. Uh, tapos ng aming dalawang araw sa bukid. So, ayan. Later on, babalik na naman kami ng aming kanya-kanyang trabaho. Pabalik na kami ng Maynila. So, ganun talaga ang buhay. Kahit namimiss mo yung <laughs> Kasi namimiss mo yung buhay mo dun sa bukid. Ang darating araw, naiwan mo na naman at magkanya-kanya na naman kami sa aming uh, hanap buhay.